Ito ang tatlong dahilan bakit nagsusugal ang isang tao. Dati sabi mo ayaw mo sa sugal noon, pero ngayon naadik ka na. Una, environment. Kung napapaligiran ka ng mga taong nagsusugal, malamang ikaw na rin ang susunod. Ito ay malaking part ng pagkatao mo. Dahil kung normal lang na pinag-uusapan ito at pinapakita nila na walang masama sa pagsusugal, malaki ang chance na gawin mo rin ang ginagawa nila. Kaya piliin mo kung sino yung mga sasamahan mo. Pangalawa, mabilis ang pagyaman or easy money. Naniniwala tayong giginhawa ang buhay kapag nakuha yung big win or yung jackpot. Kaya patuloy tayong umaasang tatamaan natin ito. Pero in reality, hindi ito mangyayari. Dahil ang mabilis na nakuhang pera ay mabilis na lang din mawawala. At pangatlo at pinaka-reason bakit ka nagsusugal, gusto mo lang kasing takasan ang problema mo. Stress, breakup, frustrations, na-scam, family problem, na homesick ka dahil OFW ka, at marami pang iba. Pinili mong escape ang pagsusugal para makalimutan mo ang problema sa totoong buhay at binabakasakaling masolusyonan mo ito. Gambling is a mental problem, not a financial problem. At kahit manalo ka man, hindi ka pa rin makokontento. Based ito sa experience ko at sa mga taong nag-reach out sa akin. Kaya kung isa ka sa mga nalulong at kung may kakilala kang nakakaranas na ito, message mo lang ako sa page para matulungan kita. At wala po talagang nananalo sa sugal. Mananalo ka lang talaga kapag tuluyan ka nang huminto. Ako nga pala si Darren, dating nalulong, ngayon tutulong.